Na naman yan. Oh. Dami ng itlog ng pabo, oh. Sister, huwag ka nang... Buntis si Chuchay. Laki ng tiyan, no? Itong isa, hindi. Sumasampa nung ano yan, eh. Ayun na. Sunog-sunog. No lechon tayo ngayong araw. No lechon day, mga ka-farmer. Ayan, ang susunog po tayo. Si Bebe pala ay may nakitang nagtitinda ng mga bong, ano to? Bogis, tawag niya dyan eh. Bong, sa, sa Bicol kasi ang tawag namin, bonggabilya. <laughs> Pero syempre iba din ang pronunciation ng bonggabilya yata. So ayan, ah, ang dami po, ang ganda. Sabi ni Bebe, dali mo naman ako dyan bukas sa tapat ng Pure Gold, mga farmer. Pero sabi ko, hindi kaya ano yun? Hindi kaya ano yan? Hindi kaya scammer yan, Bebe, kako? Dahil nakalagay sa maliit na plastic bag. Tapos ang dami kaagad bulaklak. May iba nakapaso. Ang gaganda. So, ayun. Sabi ko, hindi kaya scammer yan? Hindi naman daw kasi sabi niya, ganyan talaga yan, namumulaklak ng uh, ano, na uh, kahit maliit pa, bagong lipat. So ayan, sabi ko kay Nikki, ito, bunutin na to. Palitan na yung mga talong, hindi na rin naman umasenso. At magtatanim tayo ng bago, mga ka-farmer. Mas maiba talaga yung bagong tanim. Mauna na si Nikki dito dahil wala na rin naman pong gagawin sa baba. Para may trabaho naman yung tao ito dito. Patitira natin yan. Kaya lang kailangan madilig to palagi. Yun ang mabigat dyan. Hmm. Tapos, bad news tayo mga ka-farmer. Bad news, bad news, bad news talaga. Namamatay ang mga pabo. May tatlo na naman daw patay kanina. So, ko naman talaga, malas. Yung malaki pa, kahapon isang malaki ang patay. Ngayon, bungad sa akin ni Rambo, mayroon na naman daw tatlo. Sabi ko, bo, baka nadadali ng ahas. Baka kung may ahas, doon sa lungga nilang nagtago, kada papasok, binabanatan. Oh. Pero wala namang mga sakit, ang lakas kumain eh. Eh kahapon eh, Ito mga naglilimlim. Oh. Anong nangyari sa inyo? Di kaya may cobra dito na baka mamaya eh dito nagtatago uh, tuwing papasok sila, binabanatan. Kasi hindi naman po basta-basta tutuka ang cobra. Unless talagang inatake din nila at ano, may instinct naman ng mga yan. Bakit ganun? Yung itim na natira kahapon na nag-iisang malaki, yari na rin. Ano kaya ang nangyayari sa pabo natin? Patay na rin ata itong aming ano. Ayan o, si Tita Leonie pa naman naghahanap ng uh, ah, patay. Bo, patay na pala tong ano. Ito. Oh. Oo. Ilan na lang, yung tira mo na lang yung buhay na sanga. Parang mamamatay siya. Tatanong si Tita Leonie ng actuary. Oh, bibili na lang tayo ng ano, kaya lang hirap mag-transplant ngayon. Kailangan uma pag naglipat tayo ng talong, umaga hapon ng dilig niyan. Hindi po pwedeng ano. Init.
Ito na sana yung D D D A niyan. Yan ang pusa. Alam mo na yan mo. Malapit na yan.
Yung mga kalapati natin, oh, uy, magsyota na rin yan. Yung dalawang itim na yan. Oh.
Kaya pa yan. Ano ba yan?
Aswang line. Hmm. Solve ko na yung ano. Na-solve ko na yung hindi ahas ang dahilan mga ka-farmer. <laughs> Hindi po ahas ang dahilan. Sabi ko maglagay na ng ano, Madre de Agua.
Hmm, pati yung mga manok natin, ha. Pati yung bibi, tumitira din. Ang ganda nitong itim na to, oh. Yan ang kailangan natin ma-produce. Pero pag pangkatay, bibili na lang muna tayo ng ano, ganda ng itim na to. Yan ang magandang maparami. Oh. Kaya lang, unknown gender pa yan mga ka-farmer. Di pa namin alam kung parang barako eh. Malaki eh. Hmm. Parang barako siya. Ay, dala pala akong motor. <laughs> May dala pala akong motor. Abangan natin yan. Mamumulaklak yan. In three weeks time. Ayan. Ito, in one month time. Mulaklak din yan. Malay natin, di ba? Eh, mapaganda natin tong lugar at uh, ma-invite natin yung mga kakain. Gustong maglechon. Ang hawa pa na lista. Sabi ko kay Bebe, balik na yung ano eh. Yung lista-lista eh. Na ano, para at least maganda din yun, napapakita mo. Tapos inaabangan po ng mga order kasi kikita nila yung pangalan nila. Ah, kung tama yung oras, tama ba yung laki. Tapos kung wala pa, o hindi pa po ako nakalista, 'di ba? Kagaya ng dati, may mga nagpa-follow up ka-farmer, di pa ako nakalista. Baka makalimutan yung sa akin. Mas maganda yan. Tapos ngayong week yata na to, si Anthony ay may i-deliver na baboy. Ayun. Anthony Yap, ating kaibigan at business partner. Opa. Hmm, akyat pala, akyat pala muna ako mga ka-farmer dahil kukuha ko ng itlog dahil ano eh. <laughs> Carolina. Ayan. Ah, papa-incubator tayo ngayon. Monday pala. Inilabas ko na pa naman yung mga itlog. So, tapos sa petsa twenty sa Sabado ay kukuha naman tayo ng sisiw. 'Di ba? Tanghali, pakuha na lang natin kay Jomar. Diyan tayo mga may prata. Ayan.
Huh. Lakas ng ano ngayon, oh. Kaya pala kahapon nag-speed ng one five yung uh, ibon ni Rambo. Ganun pala yun. Kunyari, ayan yung hangin, no? Ang lakas. Pagka galing sa likod ng ibon yung ano, syempre patulak yung yung hangin. Ay, ang bilis ng ibon maka ano. Pero pag palaban naman, ayun, mahirap. Kontra. Ating mga pabo nadali. Nadali ang pabo. Natin yung itlog. Kain muna kayo. Tapos, pero yung manok wala eh. Hindi po ahas. Hmm. Nangingitlog pa. Wala na, kinain na rin. Kinain na naman yan. Oh. Dami yung itlog ng pabo, oh. Sister, huwag ka nang ano. Dami ah. Oh, ano? Ano na? Dami itlog ng pabo ah. Nakikilimlim na lang doon ano. Bahala na kayo ano. Ha? Oh, sige, limliman mo na din. Tulungan mo na yan. Manghihingi. Teka, ikutan muna natin. Itlog ng bibi ito. Bibi yung nililimliman ng pabo. Try natin tong dalawang ito. Linis na. Pagtataniman na naman ang gulay. Oh. Taniman na natin to para pag nag-operate na tayo. Hmm, ilan mang gaano katagal man tayo abutin sa preparation. Nakausap ko na si Junjun. Sabi ko, Jun, gagawin natin kubo bakal. Ang frame. Oo kuya, mas mabilis sabi niya. Mas uh, ano yan, mas uh, matibay. Oh, kape-kape. Kailangan maano to, ma Makagawa ng hill bago tayo magtanim. Kasi sobra talagang uh, init. Kalaban natin dito ay araw naman ngayon. Pagka nagtag-ulan naman, tubig naman ang kalaban. Mahangin talaga. Shoutout pala kay Tita Ligaya Lim. Ayan. <laughs> Yung kamyas. So nga no tita, pwede nga palang hatiin. Pero yung sa Batangas, madalas kong nakikita, ang turo nila sa akin maliliit daw. Yun nga sabi ko parang ano, bagay si Ann, ginawa din po yun, hiniwa niya. Mabilis naman na tuyo. Kasi pag sobrang laki, wala, hindi talaga, nabubulok. Bata, hindi kinaya ang init oh. <clears throat> Ito sayang tong part na to. Ano kaya magandang gawin dito? Dito kaya natin lagay yung container natin. Pag nakapagpagawa ng freezer, pwede rin dito ilagay. Huwag naman ito. Dito, dito, dito. Yan, tong part na to. Ito ay ali, uh, alagaw. Yan, may Madre de Agua pa tayong napakalaki. Oh. Sampalok. Ba. Kumusta yung sampalok dito? Ito sweet tamarind daw ito eh. Wala yatang bunga. Sobrang init talaga. Problema yung tubig dito, napakahina. Di kaya barado yung... Pares lang naman yung pressure. Oh, hina oh. Nagdilig ka, abutin ka ng siyam-siyam. Oh.
Kunin ko pala yung eh, itlog. Baka makalimutan ko na naman. Di ko alam kung anong ilalagay ni Bebeng, kung ano ang design na gagawin niya dito sa kubo na ilalagay namin. Sana naman ay uh, ano, uh, ano namin na simple lang ano. Kung ganito kasi kalaki, sabi kasi ni Bebe pang pang twenty, dapat kasya daw. Bagay, tama nga naman kung mga pang twenty tao kasi mostly naman pagka may mga kumakain po sa amin, minsan marami, twenty to thirty packs eh. Yung last po na kumain, sina Farmer Marvin. Nako, dami nila. Nasa mga, pero ang galing din ng kubo na ginawa doon ha, tibay ha. So nasa mga almost uh, thirty siguro yon. Di ko na nabilang sa dami eh. <laughs> Tapos ang thirty, ilan ba yun? thirty-five kilos yata na, na lechon yun. Halos maubos. Yun ang maganda. Mga tipong ganun ano. Hmm. Pero syempre ito nga, untouchable nga itong ating mga ano, hindi na natin pwedeng i-sacrifice yan. So dito mag-uumpisa. Dalawa o tatlo siguro. Ah, tingnan na lang natin. Hmm. Napaka-peaceful ngayon dahil wala tayong luto mga ka-farmer. Wala tayong luto. Tapos si Bebe, ayun, yun dito. Sabi niya kung gusto mong maging maganda nga ay yung likod. Napaka ano, di ba? Maganda, magandang view habang kumakain eh bundok na yung nakikita mo, no? Maganda rin. Hmm. Tapos ito pa, oh, saan natin itatambak yan? Pag tayo ay nag-clearing operation na dito at nag-umpisa ng uh, ano, maglinis, saan kaya natin itatambak ang mga ito? Unang-una ang mga kahoy, akasya. Yung ahas, nasaan? <laughs> Ayan. Ah, may darak pa pala dito ah. Oo ah, may darak pa pala dito. Presko. Okay, kain lang kayo, kain. Silipin natin tong mga manok dito. At tingnan natin kung pwede nang ilipat. Ano pala si Rambo? Wala na naman yung ano ni ah, ah, nagpakain na siya. Ikot na siya ngayong hapon. Ayan.
Parang may mga nadisgrasya rito. Hindi kasi isang batch to eh. Yan ang naging ano ko eh. Mali. Hinalo ko yung one week uh, ahead sa one week uh, sa one day old. Oh, ay magtatay ah. Oh, wala na mga farmer, patay na tayo. Wala nang damo ah, po. Wala nang damo. Patay na. Meron daw na, na ano ditong ano ah, kambing na maliit.
O kuya, dalawang araw na dyan.
Nasaan?
Andun kuya.
Saan?
Doon sa sa bahay.
Kaninong ano yon?
Ewan kuya, dalawang araw na dyan, di man nagano, di hinahanap.
Hindi, pakawalan mo kaya dito. Baka galing dito yon.
O kuya, dyan siguro yun. Kaso mahina pa yung ano niya. Mahina pa yung katawan niya.
Hindi kaya kay ano, kay Dodong?
Hindi ko alam kung
Ano yan, maliit? May sakit?
bagong ano kuya, bagong
O kawawa, hindi pa kadede.
oo, inano lang.
Ala. Sino kaya ang ano, nawalan? Silipin natin dito yung oh, si Chuchay. Update natin kay Chuchay, mga ka-farmer. Ang update kay Chuchay ay buntis. Si Chuchay buntis. Si Becky hindi. Oo. Buntis si Chuchay. Laki ng tiyan, no? Itong isa hindi.
Ako yung sa ano.
Sumasampa nung ano yan eh. Naglandi pa yan eh. Sinasampa yung nanay niya. Oh. Ay, hindi yan. <laughs> Hmm. Hindi.
Balik niya rin.
Sipag ng kalapati natin, oh. Ikot-ikot lang dito. Ayan, oh. Yung. Mm. Kunin natin ang itlog. Linis na. Pati sa kabila. Okay na. Lumuwag. Wala pang bulaklak ah. Hindi pa naglalabas ng bulaklak. Wala pang bulaklak ito?
Tapos mga ka-farmer, nagdidilig si Nikki ng kalamansi. At ang kalamansi natin ay kailangan ng palitan. Ito ay wala nang bunga. Ewan ko, namumunga pa rin naman, pero parang ano ba nangyari sa iyo, kaibigan? Natipos ka yata. Ito, peke ito. Kailangan itong putulin mga ka-farmer kasi nanaig yung, oh, oh, putol natin yan. Ito ganun din. Kailangan mapalitan ng magandang kalamansi ito. Yung talagang ano, yung ganito, yan oh, maraming bunga. Pero kailangan tong maanuhan, abunuhan na. Kailangan ma-fertilizer natin yan. Pumunta pala ako dito para ah, puntahan natin yung palay. Parang late na, pero hinahabol ko. Sana makatulong pa, no, yung T G, three G foliar. Pero may mga palabas ng bulaklak eh. Pero sana makahabol pa. Makatulong pa kahit konti. Tapos mag-i-spray daw sila ng yun nga, pang insekto. Yan ang mahirap talaga, insekto. Pagka ganyan na na, nag-ano na, insekto na kalaban. Palabas na yung mga bunga. Ito yung katabi, oh. Bas na. Palabas na yung bulaklak. Bunga na. Pero ano pa, hindi pa yumuyuko. Kakalabas lang. So parang medyo late yung ating ano ah, top dress ah. Iba kasi yung na-adjust ko lang kasi gawa ng ga-adjust lang tayo dahil uh, yung mga program ay sa lipat tanim. Ano, wala tayong tubig ngayon, baba ng tubig. So ayan oh, ito yung ating palay mga farmer. Mas nauna, late tayo makag-aani nito ah. Ito yung katabi natin oh, labasan na oh. Ako, daming insekto. Aruh, daming insekto. Marami ang insekto. Marami oh, yung paro-paro na yan, insekto yan. Oh, palabas pa lang yung ibang bunga. Yan. Hmm. Konti ang damo mga farmer, galing ni Tatay Bong. Yung nakikita nyong nasa taas yan, palay din yan. Yan yung halo. Sabi nga ni Aris, bilang na bilang mo lang yung damo. Ayan oh, isa, dalawa, tatlo. Bilang na bilang. So ayan, nakuha sa tiyaga ni Tatay Bong. Ah, galing mag-alaga talaga niya ng palay.
Hmm, ito mama, madamo itong kabila. Pero mauunang mag-ani to. Saan kaya dadaan? Mahuhuli tayo. Mas matagal ang ano nito ah. Maturity. May mga uban-uban, no? Ah, uod yan mga ka-farmer. Uod. Pero ayun nga, kinatatakot ni Tatay Bong, pumupula daw. Eh, ito, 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 ito. Ito, yung mga, mga ganito. Ayan, oh. Hmm. Nakita ko, nag-research tayo, pwedeng ang problema ay zinc deficiency mga ka-farmer. So nagpa-spray ako ng zinc. Sabi niya sabi naman ni ano ni Alan kanina, mukhang nakaka-recover daw. So hopefully ay maka-recover nga ng ano konti at uh, yung ini-spray natin na makahabol pa sana. Kasi normally pagka ganyan na palabas na po kasi yung kumbaga sa palay, hindi niya nakakainin eh yung bibigay mong pagkain dahil wala na, too late na. Hmm. Mauuna ito. Ano kayang variety ito? Yung sa atin ay hybrid. Mahuhuli. Ayan o. Mahuhuli. Yung kabila medyo ano na din oh. Kita nyo, bunga na po yung nakalabas na yan. Bilis lang sa kanila. Mahuhuli tayo. Second week of March siguro to. Tansya ko dito. Ayan o, second week of March. Okay na. Wala tayong tubig. Umaba ang delta. Ayan o, baba. Ah, tapos na tayo. Medyo masama pakiramdam ko ah. Para akong ah, sisipunin na naman mga ka-farmer. So yan, maraming salamat. At magandang buhay. Ang dami na namang ah, ay, nahulog oh.